Sa HaHaNom!
Halika na.
Ngayon, meron tayong isang napakamalikhain na hamon. Sino mang gumawa ng pinaka-cool na drawing ay magkakamit ng kasing cool na premyo. Ito'y magiging maliwanag at masaya. Abangan!
Nakakabagot talaga dito. Gutom na gutom na ako. Panahon na para kumain. Kaya pala nagdala ako ng malaking bag ng chips. Kailangan ko lang itong buksan. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Sino ang gumawa nito? Bakit mo ako tinitingnan? Siya yun? Ako? Hindi pwede. Si Jane. Hindi, hindi totoo yan. Hindi ko nga gusto ang chips. Mga sinungaling kayo. Yan sa'yo. Sa'yo din yan. Narito na! Buti nga sa'yo. Anong ginagawa mo? Klase ito ng pagguhit. Nako! Ito na ang huli. Maligayang pagdating sa hamon ng sining.
Nasaan tayo? Anong nangyayari dito?
Nasa isang sobrang cool na hamon ka. Una mong makikita ang iyong premyo at pagkatapos ay iguguhit mo ito. Sino mang may pinakamagandang drawing na gusto ko ay makakakuha ng premyo. Itong higanteng pakwan ang naghihintay sa inyo sa unang round. Wow! Talagang malaki yan. Pero hindi lang yan. Ang pakwan na ito ay punong-puno ng pinakamalasarap na soda na mahanap ko. Ginagawa nitong mas cool pa ito. Maaari mong inumin ang soda mula sa espesyal na gripo na ito. Diyos ko, ang cool naman. Tumatakbo na ang oras ninyo. Iminumungkahi kong magmadali kayo. Sige, kailangan ko lang manalo. Mai-imagine ko na kung paano ko mae-enjoy ang pakwan na iyon. Oo, wala na talaga sa tamang pag-iisip si Polly. Oh, hindi. Napagkamalan niya ang pakwan sa papel. Polly, magising ka. Kinakain mo ang obra maestra mo? Talaga? Grabe, gutom na gutom lang ako. Bakit ang daming kulay ng iba at wala akong kahit ano? Nasaan ang berde? Ano ang gagawin ko? Sige. Ay, sa bagay ko ay hindi magagalit si Jane kung kunin ko ang ilan sa kanyang pintura. Magagalit talaga si Jane. Ibitaw mo ang mga pintura ko. Ang damot mo. Magbahagi ka sa mga kaibigan mo. Ayoko. Wow! Mukhang ayaw niyo naman ng pakwan. Heto, kunin niyo. Natalo kayo. Ibig sabihin, akin na ang berdeng pintura. Pasensya na, pero gusto ko ng patas na laban. Oh man! Ano ngayon ang gagawin ko? Oh, alam ko na. Pwede kong paghaluin ang mga kulay. Siguradong magkakaroon ako ng tamang kulay. Talaga? Ako ay isang henyo. Paano ko naiisip ang mga bagay na ito?
Nakuha ko na! Hoy! Ay nako! Mga kaibigan, hindi ko gustong makaabala pero tapos na ang oras, ipakita na ninyo ang inyong mga guhit. Polly, ano ang nangyari sa piraso ng papel na yon? Ito ay kakilakilabot. Andy, parang bata ka mag-drawing. Nakakatakot ang hitsura. Si Jane naman, maganda ang ginawa. Sa tingin ko walang tututol kung siya ang manalo sa round na ito. Jane, talagang deserve mo ito. Huray, talaga namang sinubukan ko. Halika na, uhaw na uhaw na ako. Sa tingin ko, mabilis kong maubos ang pakwan na ito. Ang sarap talaga. Ayoko talagang tumigil. Sige. Nako, ang tagal na simula nung marami akong nainom na soda. Ay nako, hindi maganda ang pakiramdam ko. Nako, magsusuka na si Jane. Para na. Hey! Ngayon naman guys, makakatanggap kayo ng kasing cool na premyo. Isang malaking Oreo cookie. Ang mga patakaran ay pareho pa rin. Meron kayong isang minuto para magtrabaho. Umpisa na ang oras. Okay, sige. Kailangan kong maghanap ng paraan para makagawa ng pantay na bilog. Ano ang makakatulong sa akin? Oh, tama. Babae ako kaya may goma ako ng buhok. Mahusay. Oh! Tara na! Paano ako magdodrawing ng bilog? Ano? Jane, paano mo nagawa yan? Manggagaway ka ba? Hindi, matalino lang talaga ako na hindi mo kayang gawin, Andy. Nakakatawa. Sa totoo lang, may ideya rin ako. Pero hindi ko ito gagamitin para gumuhit ng bilog. Gagamitin ko ito para alisin ang kompetisyon. Labas! Ano ang ginawa mo? Ngayon, siguradong hindi na ako mananalo? Haha, iyan mismo ang gusto ko. Talaga? Oo. Habang nag-aaway kayo, magkakaroon ako ng sapat na oras para manalo ng premyo. Ano? Anong klaseng markers ang ibinigay nila sa akin? Tuyo na ito? Hindi. O sige, okay lang. Laging may dalang kung ano ang mga babae na makakatulong kapag nagiging mahirap ang sitwasyon. Talaga? Astig. Sige. Ang ganda ng drawing ko at pwede kong kulayan ang labi ko.
Maaari ka ring magnakaw ng drawing ng iba at manalo ng Oreo. Ay nako! Mga kaibigan, tapos na ang oras. Panahon na para ipakita ang inyong mga obra maestra. Ano? Jane, mas inaasahan ko pa mula sa'yo. Total na kabiguan yan. Polly, hindi ka marunong mag-drawing ng bilog. Ano? Hindi. Na-set up ako. Ninakaw ni Andy ang drawing ko. Nagsisinungaling lang siya. Sa pamamagitan ng paraan, Andy, mahusay ang ginagawa mo. Pinakagusto ko ang iyong drawing. Sa iyo ang Oreo. Sigurado, sa wakas ay napansin na ang aking talento.
Uy!
At may isa pa akong magandang balita. Makakakuha ka ng gatas para maibabad mo ang iyong cookie dito. Ano bang ginawa ko? Paano ko na ngayong kakainin ang masarap na Oreo na ito?
Aba, hindi!
Oh, mama na yan. Kailangan kong inumin ng gatas. Pagkatapos ay wala nang makakahadlang sa akin at sa aking Oreo. Bagamat mukhang kinain na ng iba ang Oreo ko at dinura. Kadire. Ngayon, magdodrawing kayo gamit ang mga hindi pangkaraniwang pintura. At para sa magandang drawing, makakatanggap kayo ng kasing ganda ring gantimpala. Maraming gintong diamante.
Okay. Oo!
Wow! Yan ay tunay na taguan ng kayamanan. Para manalo, kailangan mong magpursige. Naniniwala ako sa'yo. Tumatakbo na ang oras. Kung makuha ko ang ganyang karaming ginto, tiyak na mabibili ko ang kahit ano ang gusto ko. Magkakaroon ako ng iPhone, at hikaw, at relo. Wow! Si Polly ay paings nag-aksaya ng oras sa pag-daydream. Mas mabuti sana kung sinubukan niyang gumuhit tulad ko.
Ay, hindi!
Na ako? Ang bagal ng mga pinturang ito. Kailangan ko pang pumiga ng mas malakas. Hay, kailangan kong makuha ang maleta na yon. Akin ang perang iyon.
Ano? Halika na!
Itong mga pintura na ito ay hindi madaling gamitin pero bakit kailangang magpakabaliw?
Ay, hindi!
Paano ko bubuksan itong walang kwentang bote? Sa mga ganitong kaso, laging nakakatulong ang gunting. Ngayon, makakagawa na ako ng cool na drawing.
Asti.
May kaya ako sa ilong ko. Well, handa ka na ba? Oras na para ipakita mo sa akin ang mga nagawa mo. Si Polly ay nagulat pa rin na ang premyo ay ginto na hindi niya makukuha. Andy, ano ang ginawa mo? Hindi! Isang globe lamang iyan? Tiyak na hindi ko ibibigay ang maletang ito para dyan. Jade, mahusay na trabaho. Napakaganda at maliwanag nito. Lumalabas na nakukuha mo ang maletang ginto. Huray! Nagbunga ang aking mga pagsisikap.
Hindi. Hindi.
Mukhang mas mabigat ang ginto kaysa sa naisip natin.
Hindi.
Sobrang sakit naman nun. Pero sulit naman, gusto mo ba ng bagong iPhone?
Asti.
Kailangan mong iguhit ito.
Naku, pare.
Ang ilan sa inyo ay magiging napakaswerte. Tumatakbo ang oras.
Tara na.
Eh, hindi ko tatanggihan ang bagong iPhone. Ano ito? Hindi ito patas. Bakit palaging nasisira ang mga lapis ko?
Ay, naku! Hindi, ano?
Jane, bakit ka sumisigaw? Kasi hindi ako mananalo kung wala akong lapis. Anong ginagawa mo? Tigilan mo na ang ganyang kaguluhan. Ano pang gagawin ko? Isa na lang ang natitirang lapis ko. At kulay gray pa ito.
Naku, hindi!
Sa totoo lang, naaawa ako sa'yo, pero kukunin ko pa rin ang iPhone na yan.
Oo nga.
Naku! Bakit hindi ako pumunta sa klase ng pagguhit tulad ng sinabi ng nanay ko? Ni hindi ako makapagguhit ng tuwid na linya. Nakakainis na pagguhit. Saan galing ang amoy na yon? Sa tingin ko galing ito sa pagguhit ko. Ligtas kayo! Sunog!
Sige.
Bakit ka sumisigaw? Meron akong pamatay sunog. Sige, lahat ay magpasalamat kay Jane.
Salamat. Ngayon, mukha akong ulap.
Oo, ganun nga. Ngayon kailangan ko na lang tapusin ang aking drawing. Kaya ko ito.
Sige.
Mga kaibigan, kunin ang inyong mga drawing. Panahon na para pumili. Jane, mas umayos ka na.
Naku.
Andy, marunong ka bang mag-drawing? Ano yung butas? Sa kabilang banda, talagang nagulat ako kay Polly. Maganda talaga ang drawing na yan. Pwede mo nang kunin ang premyo mo. Sa wakas, nanalo ako. Ngayon makakakuha na ako ng mga cool na larawan at makakakuha ng pinakamagagandang video. Mga kaibigan, ngumiti kayo! Kukuha tayo ng ilang magagandang litrato bilang alaala. Naku, mukha talaga akong ulap.
Asti.
Upang hindi makaligtaan ang iba pang kaparehong cool na mga hamon, mag-subscribe sa HaHaNom at isulat sa mga komento kung aling round ang pinakapaborito mo.